Bigyan ng masigabong palakpakan.
Ikaw! Ikaw! Kayo! Ba't di kayo sumusunod sa aking pagtawag? Baliw ba kayo, ha? <laughs> Watawat? Asan ang watawat ng Pilipinas? Ayun! Ayun! Panatang makabayan, ibig ko ang Pilipinas. Aking lupang sinilangan, tahanan ng aking lahi. Ako'y kanyang kinakupkop at tinutulungan. Pilipinong pumapanata sa harap ng bandila, iniibig daw ang Pilipinas? Kalokohan! <laughs> Dito sa iyong paligid, unti-unti sinisira ang Pilipinas. Eh sino pa nga ba ang sisira dito? Alangan naman ang taga-Afrika, mga Pilipino. Dahil sa mga mali nating ginagawa, unti-unting sinisira ang ating bansa. Korupsyon, pagkamal ng yaman, pang-aabuso, paninira ng kalikasan, at marami pang iba. Ang mga kabundukan na ating pinagkukunan ng ating mga pangailangan ay nakalbo na! Kalbo! Kalbo! <laughs> Hindi ba naiisip na sa mga mali nating ginagawa ay unti-unting sinisira ang Pilipinas? Iniibig? <laughs> Yan ba ang tawag sa paninirahan? Tulong? Tulong! Tulong! Nanghingi ako ng tulong, ngunit binaliwala lang ako. Tulong! Tulong! Ang inay ko'y naghihingalo. Tulungan niyo po ako. Wala akong kasalanan ng nanay ko. Ngunit kahit kapatid ko'y Pilipino, binaliwala ako, hindi tinulungan. Maging malakas, masipag at marangal dahil mahal ko ang Pilipinas. Dinigin ko ang payo ng aking mga magulang. Susundin ko ang tuntunin ng aking paaralan. Tutuparin ko ang tungkulin ng isang maninay makabayan. Anak, bumili ka nga muna ng asin. Ayoko nga! Nagpe-Facebook pa nga ako dito, oh. Sige na anak, kasi nagluluto pa ako. Naman eh! Kita mong busy din ako, oh. <laughs> Yan? Yan ba ang dinigin ko ang payo ng aking mga magulang? Ang pagsuway sa mga utos ng iyong mga magulang? Mga kabataan! Nakalimutan niyo na ba na naghirap sila sa pagtatrabaho para lang may pakain, ibigay, at maibigay lahat ng luho mo? Tapos gaganyanin mo lang sila? Yan ba ang pagmamahal mo sa Pilipinas? Ang pagsuway sa mga utos ng iyong mga magulang? Nangako kang susundin mo ang tuntunin ng iyong paaralan. Pero pagrespeto sa mga magulang, hindi mo masunod. <laughs> Nasaan? Nasaan na? Anong sagot yon? Nasaan na ang pagrespeto doon? Nasaan na ang po at opo na karaniwang ginagamit ng Pilipino? Ba't biglang nawala? Dahil ba nagbago na ang henerasyon, dapat rin magbago ang katangian? <laughs> Tutuparin daw ng isang mamamayang makabayan, pero hindi nga masunod ang utos ng mga magulang at ng tuntunin ng paaralan eh. Pweh! <laughs> Naglilingkod, ang naglilingkod, nag-aaral at nananalangin ng buong katapatan.
Kere lang. Kere lang.
Ialay ko ang aking buhay, pangarap, pagsisikap sa bansang Pilipinas.
Alumon siya ya.
Naglilingkod? Kayo! Kayo dyan na nakaupo! Naglilingkod din ba kayo sa ating bansa? Huwag nating iasa palagi sa pamahalaan! Puro reklamo, reklamo! Bakit? Wala ka ba ba para sa Pilipinas? Mga mag-aaral! Kayo ay pinag-aaral para sa inyong kinabukasan at para sa inyong kabutihan. Huwag nating sabihin na tayo hindi Pilipino.
Yan, ninety-five kasi limpe ka, Ma'am Eileen.
Ikaw? Ikaw? Kayo? <laughs> Ana, do you have a phone? Oh, oo. Oh, made from Philippines! God, okay. <laughs> Pati pagsasalita ng wikang, pati pagsasalita ng sariling wika, ikakahiya? Ha? <laughs> Ikaw, kayo, huwag nating isipin na tayo hindi Pilipino. Tayo ay Pilipino. Nasa atin, tayo ay isang wikang Pilipino. Dapat natin angkinin ang atin at dapat natin angkinin ang sarili sa atin. <laughs> Ako, ako ay matapang, ikaw ay matapang, tayo ay matapang, at tayo ay masigla. Huwag natin isipin kung sino tayo. Mga kabataan, isipin natin na tayo ang pag-asa ng bayan. <laughs> Ngayon, sino ang tunay na baliw?